Hi mga Wonder! For today's video, may lagnat po ang Wonder Fayely nyo. Pumunta na nga po kami sa botika para bumili po ng gamot. Sobrang taas po kasi ng lagnat ko. Pagkarating po namin, uminom na po ako ng gamot. Ang sobrang pait! After po nung bumaba na po kami para magpahilot. Yan po ang una namin ginagawa pag nilalagnat po ako. Ayan nga po pala yung daan papunta po kay Lola Perning, ang aking doktor sa pilay. At ayan, palakad na po ako. Ang cute po ng aso. At ayan na nga po, inilot na po ako. Ganyan pa nga lang po, alam na nga po, may pilay na ako. Ayan na nga po si Lola Perning, ang sikat po na manghihilot dito po sa may Sulaw. Ito po kaya yung cause ng pilay ko ay naglaro po kami ng Doctor Kwak Kwak. Sa kanya lang po ako nagpapahilot. Ang galing niya po kasi niya. Pag ginano na po kayo, mawawala na po yung lagnat nyo. Parang magic po mga ka-wonder. After nun, si ate na naman. Buti naman wala man siyang pilay. At ayan, nagpakarga na ako kay Mimi. Shout out po kay F C O Mapalit! Pag need nyo po ng appliances, punta lang po kayo dyan. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Mwah!